Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Mahilig ka bang sumisid? Kung oo, sigurado mag-i-enjoy ka sa ating episode. Bibida kasi sa araw na to ang mga hayop na sobrang husay sa pagdive. Mula sa pinaka-cute hanggang sa pinaka-astig, sabay-sabay nating tunghayan ang mga amazing animals na tampok for today's video. Kaya kung ready ka na sa panibagong kwentuhan, tara na at umpisahan na natin. Una sa ating listahan ay ang oso na kahit mabigat ang katawan, game na game sa pagdive. Ito ang mga polar bear. Napaliligiran ng dagat ang kanilang teritoryo kaya natuto ang mga polar bear na huwag matakot sa tubig. Kitang-kita naman na nag-i-enjoy ang mga oso sa kanilang pagsisid. Sa tuwing tumatalon, kaya nilang mag-dive sa lalim na 14 feet. Napipigilan din nila ang kanilang hininga sa loob ng 2 minuto. Importante sa mga polar bear ang matutong lumangoy dahil kung hindi, maaari silang mamatay sa pagkalunod. Dahil dyan, trabaho ng mga mommy bear na turuan ng kanilang anak kung paano lumangoy. Todo bantay ang mga mommy bear sa kanilang anak upang hindi malunod at maski tayong mga tao, ginagawa natin ito sa ating mga anak.
He can paddle. He can paddle. He can paddle. He can paddle. Hooray!
Katulad ng mga polar bear, gusto ng mga tao na maagang matuto ang kanilang anak kung paano lumangoy. Gayunpaman, may mga parents na itinuturo ito habang sanggol pa ang kanilang mga anak. Ito ang tinatawag na infant swimming lesson at tinuturo ito sa may edad 1 hanggang 4 na taon. Unti-unti na sumisikat ang swimming lesson sa mga baby dahil nakatutulong raw ito upang maiwasan ang aksidente ng pagkalunod. Nitong nakaraang taon lang, may 2,000 batang Pilipino ang namatay dahil sa pagkalunod. Dahil sa nakakaalarmang datos, dumarami ang mga bata na pinapasok sa swimming school kahit na nasa murang edad pa lamang. Ilan sa mga itinuturo rito ay ang pagpadyak ng paa, pagkontrol sa hininga, at ang pinakamahalaga, paano magpalutang sa tubig. Kailangan matutunan ng baby kung paano magpalutang sa tubig kung magkataong aksidente silang mahulog sa swimming pool. Ito ang lesson na maaaring magligtas sa buhay ng iyong anak. Yan ang mismong dahilan kung bakit tinuturuan ng mga mommy bear ang kanilang anak kung paano lumangoy. Kung mahusay kang lumangoy, hindi ka peligro na malunod. Ngunit sa susunod nating bida, hindi lang basta lumalangoy, nagdadive pa sa pinakataas ng puno. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat!
Ang pang-apat sa ating countdown ay ang hayop na pinakakawangis ng tao. Ito ang mga unggoy at tiyak na kabibiliban mo ang kanilang husay sa pagdadive. Tuwing mainit ang panahon, nag-i-enjoy sila sa pagtatampisaw sa malamig na tubig. Kakaiba ang teknik ng mga unggoy dahil hindi sila basta-bastang tumatalon. Sila kasi ay may amazing technique. Habang pinapanood mo ang unggoy, tiyak na mamamangha ka sa kanilang talento sa pagtalon. Kaya pa nga nilang tumalon sa taas na 50 feet. Gaya ng mga unggoy na to na tumatalon sa pinakatuktok ng puno. Akalain mo yun, ganyan pala kataas ang kanilang dinadive sa tubig. Ay mali, wala palang tubig. Akala niya ata pwede mag-swimming. Kung na-amaze ka sa galing ng mga unggoy, yan ay marahil sa hindi ka pa nakakita ng tunay na professional diver. Sa bansang Tokyo noong year 2020, ginanap ang makasaysayang Summer Olympics. Naglaban-laban ang 80 bansa para masungkit ang pinakaaasam na gintong medalya. Lumaban rito ang bansang Australia. Ang China kasi ang nag-uwi ng pinakamaraming gintong medalya sa naturang patimpalak. Gayunpaman, mas nagagalingan pa rin ako sa mga unggoy. Mahusay kasing mag-dive ang mga unggoy kahit wala namang nagturo sa kanila ng mga tamang teknik. Pero kahit ang mga unggoy ay manliliit kapag nakita nila ang husay ng susunod nating contender. Pangatlo sa ating listahan ng mahuhusay mag-dive ay ang hayop na madalas pandirihan. Ito ang mga palaka at veterano din ito sa pagsisid. Kasali sila sa ating countdown dahil napakasimple lang sa palaka ang mag-dive papunta sa tubig. Maliban sa pag-dive, mahusay din silang lumangoy. Sumisisid sila sa tubig upang takasan ang kanilang kalaban gaya ng ahas. Kaya nitong mag-dive mula sa bubong ng bahay papunta sa swimming pool. Oops, kinapos ng talon. Kahit mukhang komedyante ang mga palaka, may mga tao na mas nakakatawang panuurin. Dito sa isang sikat na atraksyon sa bansang France, may sumikat na higanting slide na mapapadive ka sa saya. Ito ang Frenzy Palace Water Jump at may taas ito na 80 feet. Pag itinapon ka nito sa ere, para kang palaka na lalagapak sa tubig. Pagalingan ng dive ang labanan dito. Mukhang masaya atang subukan ang ganitong slide. Gayunpaman, pinag-iingat pa rin ng mga turista. Ang ganito katinding slide ay maaaring magdulot sa iyo ng injury. Ikaw, gusto mo rin bang mag-slide at mag-dive sa ganito kataas? O mas mangingibabaw ang takot mo?
Sa tulong ng makabagong imbensyon, nakakapag-dive sa mataas ang mga tao. Mas astig pa rin ang mga palaka dahil kaya nila itong gawin kahit walang slide. Pero kung gusto mo ng mas charming pa sa palaka, hintayin mo ang susunod sa ating countdown. Number 2 sa ating countdown ay ang hayop na marahil ay palagi mong kasama. Ito ang mga aso at siguradong hindi mo inaasahan na mas mahusay pa sa'yo ito kung mag-dive. Dito sa internet, nagkalat ang mga videos ng aso na tumatalon sa mataas na pwesto. Matapat at masunurin ang mga aso sa kanilang amo, kaya kapag inutusan mo itong tumalon, susunod agad ito sa'yo. Ingat lang dahil hindi lahat ng aso ay natutuwang mag-dive dahil ang iba, aksidente lang na tumapon sa tubig. Sobrang tapang ng mga aso dahil kahit ang bangin na may taas na 100 feet ay handa nilang talunin. Talaga naman bibilib ka sa tapang ng aso para lang mag-dive. Sa tingin ko, sa aso ginaya ang isang sports na unti-unti nang sumisikat sa mga matatapang na tao. Ito ang tinatawag na cliff diving. Dito sa El Nido, Palawan, ginanap ang taunang Red Bull Cliff Diving World Series noong 2019. Nilahukan ito ng 30 atleta mula sa iba't ibang panig ng mundo. Labanan ito ng pinakamahusay at pinakamatapang na diver. Hindi ito ang sports para sa mahihina ang loob. Ang sinumang diver na may pinakamagandang estilo sa pagtalon, siya ang mananalo. Sa mga ganitong patimpalak, hindi maiiwasan ang aksidente. Merong mga diver na nagkamali ng posisyon sa pagdive kaya kailangan tulungan ng medical team. O mga bata, huwag niyo itong gagayahin dahil ang mga diver na ito ay pawang propesyonal. Ilang taon silang nag-training para sa ganitong sports. Dahil dyan, mas bumibilib ako sa mga aso dahil hindi nila kailangan ng formal na training para lang mag-dive. Pero kung gaano man kahusay ang mga aso, baliwala yan sa galing ng hayop na numero 1 sa ating listahan. Ngayong nakilala mo na ang apat na pinakamahusay sa pagdive, ito na ang oras para sa ultimate idol sa sports na diving. Kilala mo ba kung anong hayop ito? Makulay itong ibon at may napakahabang tuka. Sila ang mga kingfisher at makikita rin ito sa Pilipinas. Paborito nitong kumain ng isda, kaya sa tuwing nagugutom, tumatambay ito sa tabing ilog. Kapag may nakita silang isda, saka ito lulusong sa tubig na parang isang cannonball. Kitang-kita sa slow motion kung gaano kabihasa ang mga ibon na ito sa larangan ng diving.
Numero 1 sa ating listahan ng mga kingfisher dahil hindi lang sila basta sumisisid, kailangan din nilang asintahin ang kanilang target. Bagay na bagay sa kanila ang pangalang kingfisher kaya ang maliit na ibon na ito ay may titulo bilang hari ng maninisid. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating listahan? Ano pa kayang hayop ang sa tingin mo ay hindi ko na isama sa ating countdown? I-comment mo na yan nang mabasa namin ang iyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Natalie Estrella. Hello rin sa pamilya ni Winston Gomez. What's up kay Romar Joseph Moreno? Shoutout kay Alfred Orillaneda, Billy Montevirgin, Santino Bondoc, at kay Mark Stephen Takderan. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!